Kapag ka po ako'y dumadalaw sa aking pamilya din sa Las Vegas, ha, kadalasan po ito niluluto ko at gustong gusto nila ito. So ito po'y uh, hindi aking kusina, nakikikusina lang ako. Alagay na po natin itong ating kasim, dalawang kilo po ito. Malalaki po ang hiwa nito. Lutongbahay lang naman, kami lang naman ang kakain nito at hindi naman po pantinda. O patisan nyo na po ng konti, mga dalawa, tatlong kutsara ng patis. At pagkatapos po niyan, timplahan nyo na po ng konting pamintang durog. O pagkatapos po, halu-haluin natin at nang hindi manikit at konting mantika lang po inilagay ko. Sangkutsahin po natin yan at lutuin natin tong kasim. Buksan nyo na po pagkatapos ng sampung minuto. Nakita nyo, nagtutubig-tubig na tong ating kasim. Pero dadagdagan po natin yan ng sabaw. Ako po'y magdadagdag ng dalawang tasang tubig. Pero kung gusto nyo, dagdagan nyo pa ng sabaw. So gawin natin pong tatlong tasa ng tubig ang ilalagay po natin yan. O haluin po natin sandali at pagkatapos eh, takpan na po natin at hayaan na natin kumulo at tuluyang maluto yung ating kasim. Paminsan-minsan po ay buksan nyo, tignan nyo at baka naninikit. At kung malambot na yung kasim, eh, sunod na po natin yung ating uh, susunod na rikado. Kailangan pa nitong lumambot, matigas-tigas pa eh. Lalagyan ko po nito ha, pork cube. Hindi nyo kinakailangan gawin kung ayaw nyo po ha. Eh pag malambot na po yung kasim nyo, depende. Siguro po yung mga dalawampung minuto, tatlumpung minuto. O pasintabi po sa mga kapatid natin sa iglesia ha. Ako po'y maglalagay ng buo-buong dugo ng baboy at nabili ko po ito sa palengke, mukhang maayos eh. So ito po'y ginawa ko ngayon. Maggagawa po tayo ng batchoy Tagalog. Naku po, ito po'y paborito sa mga taga-Pasig. Marami akong kilalang gustong kumain ito. So pinapartneran na ng uh, rice cakes kung gusto nyo. O yan po, haluin po natin yan hanggang sa maluto po yung ating dugo. Takpan po natin. Pakuluan nyo po ng maayos at siguraduhin yung luto yung dugo ng baboy bago nyo po ilahok yung ating kinchay. Katulad nito, pakuluan pa natin sandali. O ito, sa pakiwari ko po, okay na at luto na yung dugo. Ilagay na po natin yung kinchay. Ang inilagay ko po ay Chinese celery. So malalaki, tipak-tipak itong dahon at tangkay nitong Chinese celery, mas malasa. Wala po kasi kung makitang kinchay sa Filipino grocery store eh. So ito po yung nilagay ko. Maayos, masarap eh. Pagkalagay po ng kinchay, eh, isunod nyo ng madalian yung ating miswa. Naku, konting miswa lang ilalagay ko. Tatlong tasa lang po ng tubig ang inilagay ko at baka naman matuyo. O yan, ganyan lang. Haluin po natin, ilubog natin yung miswa dito sa kumukulong sabaw at medyo lumalapot na eh. Kung gusto nyo po, idagdagan pa ng sabaw kung gusto nyo lang po. O pagkatapos nyo eh, takpan nyo na po at patayin nyo na po yung apoy at ito'y ayos na. May sinaing na po ba kayo? O wala po ako sa sarili kong kusina ha. Nakikikusina lang po ako dito sa aking kapatid dito sa Las Vegas. O napagbigyan na po natin ang isa sa mga kahilingan ng ating mga kaibigan. Nagustuhan niyo po ba? Basta wag niyo pong titigilan ng kalalagay ng comment din sa baba at binabasa ko po yan at kadalasan ay sa inyo po ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin. Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.